The next <coughs> The next morning.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
Meanwhile.
Oh, ngayon naman tuturo ko sa inyo ang tamang pagka-casting.
Wow naman! Wow! Wow!
Ito gamit natin ngayon. Pero try natin na pag walang tao. Tamang pagka-casting.
Hawakan nyo dito sa dulo. Ito. Kita ba? Yan. Hawakan nyo dito. Yan. Tapos, release nyo to. Tsaka yan. Yung lock niya. Para, pero bago yan, set up mo muna to. Tapat mo. Set up mo muna to ano. Kung hanggang saan. Kailangan, yung bato niya, hindi nakasayad. Yan. Tatapat mo siya sa mismo sa, sa dulo. Ganyan ang level. Tapos, balik ka rito. Hawakan mo to. Release. Unlock. Yung bato rito. Dito. Dito. Tapos, balik. Tamang posisyon ng pagkakasabit.
Sayang naman, naman, naman.
Ha?
Huli kagad, huli kagad. <laughs>
Huli agad.
Oh my God! Wow!
Shokoy, shokoy.
Huli kagad.
Ngayon naman, turo ko naman, halimbawa ganyan, sumabit ang inyong sima para, para ma-retrieve nyo yung inyong uh, bato o hingga. Itong tali, kakawit nyo lang dito, sabay hila. Ayun na.
Kuha na.
Kuha na kagad siya. Oh, sumabit ulit. Ganun lang ulit.
Tanggal, tanggal.
Sabit. Hila. Para maiwasan yung bali.
Kuha.
Ginagawa mo.
Pa ulit.
Sabit.
Sumabit pa ulit. Ganun ulit. Hila. Kaya.
Kuha na.
Kuha na.
Galing ha?
Okay.
Ito pa rin. Kompleto pa rin siya.
Good job.
Okay?
Good job.
Okay. Maraming salamat. At uh, sa uulitin.
Uh, will you please repeat it?
Approximately ten hours later.
Ganda ng araw, oh.
Three days later.
Dapat tayong ligpitin. Ito mga puno, mga bagong tanim. Bagong lagay, hindi tanim.
No. No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 Hell no. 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 I refuse. No. No.
Dati walang mga puno yan. Ngayon may mga puno na nilagay. Tayo magliligpit na. Marami pa tayong liligpitin. Tulad niyan. Tulad niyan. Marami tayong gamit. Kailangan ayusin. Abay.
Wala swimming? <laughs> Ano? Dito na lang at uh, tayo magliligpit na. At least eh, tapos na yung isa nating masayang araw. Ah, masayang gabi pala. Kasi madaling araw kami nagpunta.
Gago ko! Gago ko! Gago ko!
Kami nagpunta. Kaya ligpitan na. At uh, hanggang sa susunod na vlog ulit. Maraming salamat. If uh, may suggestion kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment uh, down below. At uh, subscribe my channel. And don't forget to hit the bell of the notification bell. Hingal pa ako talaga, pagod pa. Hindi ko na nagawa yung video kanina. Ang ganda pa sana doon sa ilalim, kaso talagang kinapos na ako. Kasi nung lumusong ako kanina medyo madilim pa. Kaya inshallah sa ating pagbabalik. Paalam.
It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.